静かやわ。東京はもう梅雨って感じよ。
Jem, pwede pakay muna sandali. Ubos na yung binili ko dyan, apat yata yun. So, ito nga guys. Bumili ako nito sa online kasi medyo makamura ako. Ayan, dinamihan ko na kasi pag paisa-isa or dalawa yung bilhin mo, lugi ka guys, hindi mo siya mabenta ng medyo mura. So, eto nga, antayin natin mabuksan yung kahon. <laughs>
Not so satisfying.
Ayan na guys. Yan, pang spray ng lamok.
Ay, may.
Oo. Sad. Hindi, meron doon sa atin. Yun yung pangtakip. So, eto nga guys, oh. Yan, pag sa mga grocery ka nito bibili, 99 pesos to. So, binibenta ko din to sa aking tindahan, 99 pesos. Kasi ilang piraso to? 8 na piraso tong binili ko eh. Yan, 2, 4, 6, 8. Ayan. <laughs> O, di ba? Maraming bumibili nito sa akin kasi 99 pesos lang. Sa ibang tindahan daw, mahal daw to, 150. O, di ba guys? Sa 99 pesos, malaki ng ano dito, tutubuin mo. Mas makabili ka kasi nito sa online pag maramihan. So, kailangan guys, maghanap tayo ng product na kung saan tayo nakakamura, doon tayo bibili.
Budget friendly yun doon.
Oo, budget friendly daw. <laughs>